Punta naman tayo sa isa pang ahensya ng gobyerno. Duda ang ilang senador sa biglang pagbawi ng dating opisyal ng L T F R B sa mga binunyag niyang korupsyon umano sa ahensya. Pinaiimbestigahan na yan sa Senado. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Posibleng umabot sa Senado ang isyu ng korupsyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kahit binawi na kahapon ni Jeffrey Tumbado, dating executive assistant ni suspended L T F R B Chief Teofilo Guadiz, ang ibinulgar niyang korupsyon sa ahensya, paiimbestigahan daw ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang aligasyon kung walang titingin sa isyu. Nauna nang humingi ng tulong sa National Bureau of Investigation si Transportation Secretary Jaime Bautista para mag-imbestiga sa aligasyon. Tuloy daw ito kahit nag-recant si Tumbado. Pati ang biglaang pagbaligtad ng dating L T F R B employee gustong silipin sa Senado. Ayon kay Senator Grace Poe, kaduda-duda ang pag-retract ni Tumbado. Dapat daw malaman ang tunay na dahilan nito. Dapat daw siyang kasuhan kung walang basihan ang kanyang mga aligasyon. Dapat ding tignan kung meron mang nag-udyok sa kanyang bawiin ang kanyang mga sinabi. Dagdag pa niya kung may usok, malamang may nasusunog. Nauna nang pinasususpindi ni Poe ang P U V Modernization Program habang hindi natutuldukan ang isyu ng korupsyon sa L T F R B. Pero tutol sa suspensyon ang bagong transport group na Pro Movers Transport Alliance dahil baon na raw sila sa utang. Nasa two to three million pesos na raw ang halaga ng nautang o nagastos ng mga kooperatiba ng driver at operator para sa mga bagong unit at upa sa mga terminal.
Yung facilities po namin saan? Yung mga terminal na sinasabi nila na kailangan namin, ginawa po namin. O ano po mangyayari sa amin? Back to zero. Nalubog po kami sa utang. Nagpagawa po kami ng opisina. Nag-share-share po kami bilang mga operator. Nag-share-share po kami, mga driver o ano. Nag-share-share kami para kami makabuo ng isang kooperatiba. Yan naman po ang kailangan, di po ba? Tapos hindi na tuloy-tuloy.
Nananawagan din silang maibalik na si Guadiz sa pwesto dahil kahit kailan ay hindi raw ito nangikil sa kanila.
Mga milyon-milyon na sinasabi, malabo sa pasabak sa sabaw ng pusit yun. Hindi po totoo yan. Even single cents nga, wala po kaming inabot.
Dalawang libo ang miyembro ng grupo at hindi raw sila sasama sa ikinakasang tigil pasada ng Manibela sa susunod na linggo. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Kaugnay ng balitang yan, iniutos na ng Department of Justice ang pag-iimbestiga sa umano'y korupsyon sa L T F R B. Yan ay kahit binawi ni dating L T F R B official Jeffrey Tumbado ang mga binulgar niya. Ipapatawag daw ng N B I si Tumbado. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.